So ayun, good morning sa inyo mga Beshiewap. What's up, what's up? Yan, snow kahap kagabi. Ngayon kukuha tayo ng deliver. Deliver. <laughs> Ng ano, may in-order kasi ako sa Coupang. Yeah. Ito yung ating pang business. So mga ano to, mga mousepad. Kasi mura ang mousepad dito. Napakamura. So maganda mamili at saka maganda. Maganda rin ang ano. Maganda rin ang mga mousepad dito. Sobrang lalaki. Yun oh. Grabe. So naka-tsinelas lang tayo. Eh, ito rin yung suot ko kahapon. Good morning. Hindi pa ako nakakaligo. Maya maya. So may ginagawa pa kasi ako. Nag-ayos ako ng mga box. Nag-ayos ako ng mga gamit-gamit. Kailangan. Kailangan ayusin na lahat. Ito mo, nagyelo na yung <laughs> nagyelo na yung, yung ilalim ng ano, sasakyan, oh. Oh. Lamig. So pupunta tayo sa company. Company. At kukuhain natin yung Tekbe. Tekbe is delivery. Yun, may tao pa dun. Parang si amo yun ah. Nag-text na kasi yung ano, Coupang. Dumating na daw yung order ko. Yun, may trabaho pa rin sila. Oh. Ano namin to? Kuhain natin yung ating deliver. Oh, nawala. Nawala. Ayun. Dami, dalawa. Paano to? Mousepad lang to. Ay, ang dami. Asebo. So, ayun mga bes, bubuhatin ko na to. Ah, hindi ko alam kung paano. Dadu!
오늘 우와, 쩌매 나의 많아.
What me? 돈 많아요. 일요일도 있어요. <laughs>
아니 어제 전화했어.
어?
미르가 미르가 조금 저기 전동 이거 물 연결해야 된다.
아, 어제 아,
방금
어, 비디오, 비디오.
아?
<laughs> Video, YouTube, hello, Facebook.
이거나 오케이.
Okay, yo.
바빠.
So yun mga bes, bye-bye. Bye-bye. Ito na yung ating ordered. Ayan mga bes, ito na yung ating in order. Tingnan natin kung tama. Ah, so ito ay forty pieces. Ayan, ito yung mousepad natin. Ayan, forty pieces, isang isang box ng red tsaka isang box ng ano. Ganda nito, mousepad na to, malaki.
Madami-dami tayong ilalagay mamaya. So, tabi muna natin to. Ito ay red. Red. Kulay red yan mousepad. Delete muna natin. Uh, dito ko muna. Naman yung blue. Kulay blue. Malambot yung box. Yung blue. Ayun o. Ganda. So bali ano to, twenty pieces, forty pieces total. So bukas, dadating naman bukas yung uh, motherboard at saka power supply. ten pieces. Yan. Excited na kami. Makapag ano tayo, computer shop. Tapos ito yung binili kong keyboard. Ayan. Mechanical siya. Para siyang ganito. Ito yung keyboard ko ngayon. Ayan. Pwede siyang mabago ang kulay. Ayan o. May, may ilaw ano kasi tayo ngayon eh. Hmm, pag wala siya, pwede mo yung pinipindot mo na ilaw yun o. Kung ano yung pinindot mo na ilaw. So, ayan. Kasi ito yung keyboard ko na binili para sa computer shop. So, ang halaga nito is forty thousand won ang isa. Maganda naman to. Gusto ko eh maging komportable yung mga maglalaro at mag-enjoy sila. Pa, ano ko sa inyo, pakita ko na rin sa inyo, no. So, ito yung medyo may kamahalan. Keyboard, ay keyboard pa lang. Hmm. Nasa ano na. Nasa magkano na. forty thousand. So, ayan. Wait lang. Tanggalin natin. Pero mas mahal tong isang to. Ito kasi, ano to, seventy-one thousand. Pero nagtingin ako ng ibang brand. Ito, maganda rin tong brand na to. Yan, ito. So, patayin na. Test testingin natin, no. Wait lang. Saksak natin dito. Yun. Ayan na siya. Ganda.
Ayan o. Ganda na mga bes oh. Ayan. Ayan, kung mo. Iba yung tunog niya. Ito yung tunog niya. Ay, nag-connect na dun.
배터리가 다 되어 쓰러진
Oh, ganyan ang tunog niya.
가슴 아픈
Itong isa naman, ganito ang tunog. So, medyo mahal to, seventy-one thousand. Ito, forty thousand.
사건이군요.
Yan. So, kayo ng ano, husga. Tapos, bumili na rin ako ng panlinis ng ating keyboard kung sakali. So, makalat na dito. Marami na tayong din napadala. Dalawang box na yung napadala natin. Kaya nag-ayos tayo ngayon. Tapos, sa ilang araw, ano na to? Sobrang linis na nito. So, pinamamana ko na to kay Kuya Rap. Ito ang aking kisuksa. Yan mga best. So, thank you very much. At kita-kits dyan sa Pinas. Excited na ako maging entrepreneur. So, ibabahagi ko sa inyo yung lakas ng loob ko kung bakit uh, hindi ko na tinapos yung kontrata. Siyempre, meron tayong ipaglalaban na dun. Panibagong mundo na itong papasukin natin. So, mas pinili ko to kasi may mga dahilan kung bakit. At na-realize ko, na-figure out ko na, pa opinion ko na hindi ko na kailangan magtagal dito sa abroad kasi uh, wala akong nakikita na uh, pag ano, pag-asenso. Yung pangangamuhan, wala talaga. Kahit ilang years ka pa dito. So, kailangan mag-business talaga kasi sa business, doon tayo subukan natin. So, may mga nagpe-fail pero di tayo papatalo. Papakita natin yung best natin. So, kung ano yung sinipag ko dito, doon natin ibuhos lahat ng sipag natin. Adios! Thank you. Salamat, salamat sa mga sumusuporta.